Walang vlog mga idol.
Yun no, at kasama natin si muli si Idol J mga idol.
Tayo mga idol.
Yun. Ang pain natin ay ano, solid.
Sulit mga idol. Namingwit lang tayo mga idol.
Yun.
Namingwit tayo mga idol dahil wala tayong pain. Hindi naglaot yung tapay mga idol.
Yan. Ano tayo mga idol, kaagad. Dapat na hiwain. Tipid-tipid lang. Kunti lang yung kunti natin. Yun, no? Arya. Yun. Isang kawit lang mga idol. Ayun. Yun. Yun. Basta natin mga idol. Dah, kinain kaagad mga idol.
Ano? Nais na yung idol.
Katok, gibunlot. Yun. Huli kaagad mga idol, oh. Uh, biglang hinablot mga idol. Katok. Okay, laki naman. Unang huli. Uh, ih, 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 ih.
Mga idol, ano siguro to mga idol?
Yun, oh.
Ano siguro to?
Ha?
Ano siguro to?
Malaki yan, sigurado yan. Ikaw pa. Mm, mm. Matindi lumaban mga idol.
Ah, ayun mga idol. Nagputi-puti na mga idol.
Yun, tignan natin mga idol, oh. Mga idol, yun na. Em. Ala, dugso, em.
Ay!
Agi, long nose, em, pero, em.
Idol.
Hihi, laki. Yun. Yan, lagay na sa kori mga idol para hindi maano, para fresh na fresh. Para hindi mainitan ng araw. Yan, huli-huli. Ganda ng pagkatamay, ma. Hmm. Hmm, tanggal agad mga idol, oh. Yun, unang huli mga idol, oh. Buhay na manok agad. Yan, ariyan na naman. Jim.
Ayun mga idol. Wait lang bro.
Para sulbor. Yun, ariya. Sana meron pa mga idol.
Ano, pasumod mga idol.
Oh, gubot-gubot. Walang gubot-gubot na na. Kay piti na. Kato, huli na naman mga idol. Pangalawa. Yun. Mm, ang dami talaga isda rito mga idol. Mm. Matindi pa rin lumaban ng mga isda rito mga idol. Ay. Piti na yun. Ay. Mm. Set.
Yun mga idol. Yun.
Yun mga idol. Yun. Ah, grouper M.
Grouper.
Grouper, grouper mga idol.
Grouper lang mga idol.
Yun.
Uh, grouper.
Grouper, pangalawang huli ito mga idol oh.
Grouper.
Dalawa agad mga idol.
Lapit na matanggal mga idol. Grouper.
Yun no. Dalawa na mga idol.
Grouper.
Long nose at grouper. Yan, ayan na na, tayo na naman mga idol.
Isa muna natin mga idol.
Diretso lang, diretso. Katulag hiwa, katulo ah. Mm. Mm. Yun. Ulo na naman. Yun, ayan na naman. Ulit.
Uh, dalawa na mga idol.
Yun, no. Hmm, ulo na naman mga idol.
Idol siguro ito mga idol. Maliit lang, naglaban kasi. Yun. Yun mga idol. Yun. Uy, parang lapo.
Lapo mga idol oh.
Uh, lapo.
Lapo eh.
Lapo.
Yun. Nakatatlo na tayo mga idol oh. Yun. Ayan na naman.
Hmm. Hmm, ta. Hinablot na naman mga idol. Yun, oh.
Mga
Hmm. Matinding bakbakan to ah.
Uy!
Yun, grouper ulit mga idol, oh.
Grouper!
Grouper ulit mga idol, no. Itim, dalawa na. Dalawa na ang grouper na itim.
Ah!
Hmm. Yun, no. Yun, no. Yun, no. Ang dami ng mga idol, oh. Yun naman. Oo, nylon. Baka ma, ano yan. Tamaan. Hiwa na naman mga idol. Another hiwa na naman. Ayun. Ulo na naman. Tapos na yung kamay natin mga idol.
Ano Ano naman ang ulo.
Yun.
Para kainin naman ng
<coughs> Isda.
hal. Bah! Parang nararamdaman ako ng ganyan, ganyan mga idol.
Kato. Di. Nakuha nga na im. <laughs> Nakuha nga na im.
Ah, pukol.
Hmm. Terus-terus. Lumalaban mga idol. Likod lang, likod lang, likod lang. Likod lang. Bur. Eh, sigurado na im. Sigurado na, sigurado. Down.
Sana uli mga idol.
Nag-ibang takwil lang ng kawil ah.
Dandahan lang pa rin, hindi maputol.
Ah?
At dandahan lang pa rin, hindi maputol.
Sige.
Mahuli.
Sana huli im. Kunin natin yung tukon mga idol. Tigin.
Mga idol.
Eh, lumalaban.
Tulog mga idol.
Lumalaban na im. Sigurado malaki yan im. Terus-terus.
Hindi pa ka naluba, im?
Ha?
Hindi pa ka naluba.
Luba siguro. Ay, mga idol.
Ha?
Yun na.
Yun mga idol, oh. Tingnan natin mga idol.
Parang luba mga idol.
<laughs> Nag-itim-itim, im.
Yeah, parang luba na.
Yun na mga idol, oh. Yun, oh, yun, oh. Yun mga idol.
Oh.
Nag-itim-itim. Yan, hinihila pa ni Idol Jm. Im, super im. Uh, agay, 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 agay.
Luba siguro mga idol.
Ah, luba. Luba, luba. Tingnan natin mga idol. Ta, luba, im, luba.
Ha?
Luba. Sige.
Luba.
<laughs> Katako, luba, grouper. Grouper, grouper, grouper. Ayusin mo, im. Grouper, im. Grouper, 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 im.
Walang malayo mga idol.
Grouper, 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 grouper. Im.
Hindi natin i... Ano mga idol? Baka matanggal.
Oo, hindi, wag mong pirsahin ang kan, ayusin mo.
Hmm, luba. Nakita na.
Wag mong pirsahin, im. Wag mong pirsahin, malaki yan. Ih, bire, bire lang, im.
Ah, hindi magpahila.
Ha?
Hindi magpahila.
Hindi magpabira?
Dah.
Ha?
An.
Hindi magpabira? Hindi magpabira mga idol. Basta isda malaki.
Uy. Parang hindi luba.
Ha? Sige, bira lang, luba na. Luba. Sige, bira. Yun mga idol, oh.
Parang hindi nga luba nga.
Sige, bira lang, bira.
Ayun oh. Ayun oh.
Yun na mga idol, oh.
Ay, hindi luba.
Ah, kubutan, im. Bagulan.
Maputan.
Bagulan, bagulan, im. Ah, nakuha nga na, im.
Ah.
Yun nakuha, im. Isa, im. Tara, gitakma na. Ah!
Oh.
<laughs> Dre, ibutan, Dre. Kurium. Bagulan, im. Kubutan. Katako. Ih, katako, im. Ih, katako.
Ay.
Ih. Ayun, oh.
Oh.
Ah, huli ka rin.
Oh.
<laughs> Huli, huli.
Oh.
Ih, laki mga idol.
Oh.
Sige, tagalin mo, tagalin mo yung kawil.
Oh.
Tagalin mo. Oh. Akala niyo, akala ni Idol G mga idol, luba.
Kala ko luba kay parang nag-itim-itim.
Hmm.
Uh.
Na-prank mo, na-prank mga idol, na-prank mo si Idol Jim.
Ay, ay, ay. Parang, ay.
<laughs>
Magat siya ah.
Mga agat talaga yan. Yan, putulin natin mga idol.
Ayan.
Himat. Mga gat, mga gat.
Magat kasi mga, ay, ay.
Oo, oo, oo. Hindi ko yan. Putla, putla. Ganda ng kulay mga idol.
Ba't na lang?
Oh. Putulin mo lang. Yun, tanggal mga idol, oh.
Oh.
Yun, oh. Yan. Di, kaya. Ano, ano yung taga mga idol?
Idol.
Luway-luway mga idol.
Yun. Yun. Di, area. Area. Baka may kasunod pa.
Laking kubutan, nakasamba pa mga idol. Kala ko luba na para malaki ng binta natin.
Yan na naman ulit mga idol.
Sana may kasunod pa.
May kasunod tayo no.
Sunod pang luba. Oh, huli. Maliit. Maliit na mga idol. Maliit lang.
Yun. Uy, katambak mga idol. Katambak. Hmm.
Ah, kinain yung ulpot mga yung green grouper mga idol.
Ha?
Ah, ah, kinain niya.
Ikaw niya?
Hmm, kanina. Grabe katapang yung green grouper mga ay yung kumalo.
Yari, yari, yari. Baka meron pa.
Yung kubutan na yan mga idol, yung kubutan.
Ih, ih.
Ano?
Area.
Dito na tag ano eh. Gamay mga idol.
Ha?
Maliit na.
Gamay?
Hmm.
Liit na mga idol.
May dag-om mga idol.
Ha?
Pinag-om.
Nagkom?
Ano?
Ah, black card. Black card.
Pang-ulam lang.
Pang-ulam mga idol, pang-ulam. Yun. Mga idol oh. Yun, itim na black card. Yun. Yan, ariya na po din. Ariya, kung may, baka meron pa. Hmm, ariya.
Pandag-om ba? Tignan natin mga idol. Baka kinain naman yung aking isda mga idol. Baka hindi na yung mahalin.
Yun oh. Why?
Wala na tayo mga idol.
Ha?
Wala na tayo, wala na na.
Wala na rin yan.
Tara, tayo.
Yan na, sakto din mga idol. Ah. May unos din paparating mga idol oh. Yan. Yun, unos mga idol. Kaya kami uwi na Idol Jim. Yan, si Idol Jim nagkikipita rin.
Mga idol, ligpit na tayo mga idol.
Yun, ligpit na. Uwi tayo mga idol kasi may unos na paparating mga idol.
Ito nga mga idol.
Sigurado malakas yan.
Malayo pa yung uwian natin mga idol.
Uwi natin. Yun, at ito yung huli natin mga idol.
Ang pinakamalaki dyan.
Yun, mga limang kilo yung tauban mga idol. Yan. Oh, dami mga idol oh. Yun no. Yun. Uwi na tayo.
Na.
Uwi na kami mga idol. Uwi na. Yung binti ni Idol G mga idol. Resibo lang yung kinuha niya. Yun. Yun. At kumita kami ng si Idol G mga idol. Oh, kumita ng two thousand four hundred, ah, two thousand four hundred eighty mga idol. Yung tauban kumita ng one thousand three hundred fifty. At saka yung ulpot kumita ng five hundred sixty. Kibi kumita ng five hundred seventy. Ito yung total mga idol, two thousand four hundred eighty. Yan, at si Idol Jim daw yung bahala magkuha.
Idol, ito, ito muna ang resibong kinuha namin mga idol dahil wala pa kasing wala pa kasing kon mga idol, wala, wala akong barya daw. Hmm, ito mga idol.
Yan. Yan, at hanggang dito na lang mga idol.
Ayan, kuha mga idol.
Yun. Yan, at thanks for watching sa lahat mga idol. At God bless po. Ingat po kayo palagi mga idol.
Ito kayo mga idol.
Yun oh.